Ulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Halagang ₱196M ang iniwang pinsala ng malawakang pagbaha sa Central Mindanao batay sa ulat ng Office of the Civil Defense bunsod ng pag-iral ng Intertropical Convergence Zone. Sa naturang halaga, 4.6 na milyong piso ang nasirang ari-arian, kabilang ang mga agrikultura, partikular sa dalawang mga lalawigan sa Maguindanao at yao mga lugar na nasa palibot ng 220,000 hektaryang Liguasan Delta. Samantala, umabot naman sa halagang ₱192 milyong ang pinsala bunsod pa rin ng pag-iral ng Intertropical Convergence Zone sa mga imprastraktura sa Zamboanga Peninsula, Region 9. Dalawang tulay ang bumagsak, 150 mga kabahayan naman ang partially damaged, 115 kabahayan naman ang totally damaged. Pumalo na rin sa 352,000 katao ang mga apektado sa naturang weather disturbance na humataw sa mga regions 9, 10, 11, 12 at ang Bangsamoro Region. 10 ang napaulat na binawian ng buhay. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.